Nilinaw naman ng Commission on Higher Education kung bakit ipinahinto sa state universities and colleges ang pagtanggap ng grade eleven at grade twelve. May bilin din ang CHED sa mga estudyanteng nakapag-enroll na sa senior high school ng S U Cs. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Ipinaliwanag ni Commission on Higher Education Chairperson Prospero de Vera ang naging basehan sa pagpapatigil ng Senior High School program sa mga state universities and colleges. Ilan sa katanungan na sinagot ni De Vera ay kung paano yung mga grade eleven students na nakapag-enroll na. Ayon kay Chairman De Vera, tapos na ang transition period. Puno na ang mga S U Cs at kailangan ng gamitin ang mga silid-aralan at mga teachers. Tapos na rin ang kasunduan ng DepEd at CHED tungkol sa nasabing programa.
Yan eh, pag-uusapan natin with DepEd yan. Baka namang pwedeng i-extend yung voucher for at least one year para sa mga estudyante kung sila'y natanggap na, no? Pero hindi ko, ayaw kong pangunahan yan, na titignan muna natin kung ano ang magiging desisyon ng mga Board of Regents ng mga universities. Kasi merong mga ibang public universities, hindi naman sila tumatanggap na ng voucher.
Ayon sa chairman ng CHED, may ilang S U Cs na humihiling pa na magpatuloy ang programa. Pero daraan daw ang mga ito sa pag-uusap. Para naman sa mga grade twelve students, may palugit naman ng CHED.
Yung grade twelve na naka-enroll sa kanila, patapusin na lang nila. Kasi wala nang legal basis at saka wala na silang makukuhang subsidy galing sa national government para sa mga estudyante ito. So dapat sila ay maging uh, universities and colleges offering higher education programs. Ang mga public universities na magpapatuloy magkaroon ng high school ay yung merong tinatawag na mga laboratory school. Ito yung mga public universities na nag-o-offer ng teacher education at meron silang uh, laboratory school kung saan magte-train ang kanilang mga education students. So yan, tuloy pa rin yan.
Nakakuha naman ng simpatya sa ilang senador ang Commission on Higher Education. Para sa ilan, dapat ding masiguro ang kapakanan ng mga estudyante.
Tama lang na i-phase out na yung kanilang accommodation because of the transition, but make sure that just as before, kaya nga sila nag-accommodate para nga walang maapektuhan eh. Just i mag-i-inventaryo nila, may maapektuhan ba o wala. Pag may pag merong maapektuhan, then ituloy na lang nila ng uh, uh, definite period of time. In the first place, kaya sila nagkaroon ng ganyang programa Para nga walang maapektuhan nung pag-transition natin sa K to twelve.
Sabi naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva, dapat din pag-aralan ang epekto nito sa mga estudyante. Inaasahan niyang may maayos na koordinasyon ang CHED at Department of Education upang masigurong hindi maaantala ang edukasyon ng mga estudyante. Ayon naman sa DepEd, para sa mga recipient ng voucher program, wala namang maaapektuhang mag-aaral. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.